Hi guys! Good afternoon everyone! Today's vlog is piplex ko lang yung aking Pam. So at this moment, gusto niyang sumama sa kanyang lolo Alex na aalis. Si Pam kasi kung sino-sino lang yung inaabangan dito sa loob ng bahay, kung sino yung aalis kasi gusto niya lagi siyang kasama. So naawa naman ako. Ayan o, oh, grabe niyang kapyot-kapyot. So ang ginawa ko guys, nilabas ko siya. Ako siyang gip gi kuan ba, gipuyok-puyok sa Bisaya pa ako siyang gipuyok-puyok kay naluoy man gud ko kay gusto lagi niya muuban sa iyang lolo. Yan, masugo man gud ni siya guys pag di siya ubanon ba, mao ako na lang po siyang gi ano siya, ako siyang gipuyok, akong gisuroy-suroy aring dapita para man lang mahibsan ang kanyang ano, um, excuse me ah, mahibsan ang kanyang kuan ba, ka, ka kuan sabi tawag ani nga lain nga term. So in short, ako siyang isuroy-suroy para malingaw lang pod siya kay di man siya pwede ubanon ni lolo gud niya kay nakamotor lang, okay lang kung sakyanan. So mao man gud iyang kalipay guys, kanang makasakay siya bumbum, makakita siya mga eh, mga mga sasakyan o laing laing ano, laing surrounding. So mao jud yung kalipay ni Pam Pam yan. Lingaw-lingaw na po siya gamay kay ako siyang gidala ning tapita guys, nahampunuan. Yun lang guys, thank you.